Taon-taon ating ginugunita. June 12, araw nang tayo'y lumaya mula sa pagkakaalipin ng ibang banyaga. Araw din na unang winagayway ang ating bandila. Pero tunay nga ba na tayo ay malaya? Oo, sa pagkakasakop ng ibang banyaga. Ngunit tingnan natin sa loob ng ating bansa, tila may mali at hindi na tama. Bakit kailangang kapwa Pilipino ay nag-aaway? May nanggugulo at ibig magpasaway. Mayroong NPA, Abu Sayyaf, at ngayon ay Maute Brothers. Maraming buhay nang nasawi at nasayang. Ating gobyerno ay litong-lito na naman. Kay lungkot namang isipin para sa mga sumisibol na kabataan natin. Mga lugar sa bansa ay di na nila mararating. Di na nila makikita magagandang tanawin na ipinagmamalaki ng bansa natin. Kailan, kailan ang kalayaan natin mula sa mga nanggugulong kababayan natin? Ako'y isinilang sa malayong sinilangan. Matatagpuan ang aking kagandahan, kabundukan, karagatan, at kapaligiran na kadalasang naaakit ang mga dayuhan. Tunay ngang kay saya ang manirahang tuwina. May pasyalang magandang kultura at iba-iba pa na dinarayo ng maraming turista at naaantig sa bayan kong sinisinta. Ako ay Pilipino sa kulay at dugo. Pilipinong ganap sa tindig sa anyo. Sa mga ugat ko'y nananalaytay ang dugong bayaning tunay. Ako ay Pilipino, matapang na tao. Sa salita at sa gawa, Pilipinong totoo. Tagalog ang wika ko, ipinagmamalaki taas noo. Ako ay Pilipino, Pilipinong totoo.
Sa puso ko'y nakaukit, pamana sa akin ito. Kagandahang asal na taglay, di mananakaw nino man. Saan man magpunta, dugong Pilipino, kailanman di maglalaho.